Sa kalaliman ng masukal na kagubatan ng Asya, mayroong mahiwagang bulong na maririnig mula sa mga halaman. Ito ang tunog ng Dhole, isang mailap at kaakit-akit na aso. Kilala rin bilang Asian Wild Dog o Red Dog, ang Dhole o Cuon alpinus sa siyensya ay mayroong tatanging bahagi sa ekolohiya ng kontinente. Hindi tulad ng kanyang pinsan, ang African Wild Dog, ang Dhole ay nananatiling nababalot ng misteryo at ang kanyang buhay ay umiikot sa dilim ng kagubatan. Ang Dhole ay isang hayop na mahilig makipagsama at namumuhay ng sama-sama na maaring umabot sa apatnapung miyembro. Sila ay mahuhusay na mangangaso at kaya nilang manghuli ng mga mas malalaki sa kanila. Ngunit ang Dhole ay hindi lamang isang maninila. Mayroon itong mahalagang papel sa pag-regulate ng populasyon ng kanilang mga prey at pagpapanatili ng balanseng ekosistema. Nakakalungkot isipin na ang bulong ng Dhole ay unti-unti nang nawawala. Dahil sa pangangaso at pag-uusig, ang kanilang bilang ay lumiit na ng husto at sila ngayon ay nasa bingit ng pagkalipol. Ang pag-unawa sa kahangahangang hayop na ito at ang mga banta na kinakaharap nito ang unang hakbang tungo sa pangangalaga sa kanilang lahi para sa mga susunod na henerasyon. Ang kwento ng Dhole ay isang paalala ng pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng buhay sa mundo at ang kahalagahan ng pangangalaga sa lahat ng nilalang, gaano man sila kamisteryoso. Ang tirahan ng Dhole ay kasing iba-iba ng lawak ng kanilang nasasakupan, mula sa subkontinente ng India, Timog Silangang Asya at ilang bahagi ng Silangang Asya. Sila ay may kahangahangang kakayahang umangkop at mabuhay sa iba't ibang kapaligiran, mula sa malalagong kagubatan ng Borneo hanggang sa matataas na kagubatan ng Himalayas. Ang mga masukal na kagubatan na may sapat na takip at masaganang prey ang kanilang pangunahing tirahan. Ang mga kagubatang ito ang nagbigay ng perpektong lugar para sa kanilang mamula-mulang kayumangging balahibo na nagsisilbing kanilang camouflage habang nag-aabang ng kanilang prey. Ang mga Dhole ay mas maliit ng kaunti kaysa sa mga lobo, may matipunong pangangatawan at may kakaibang makapal na buntot na kahawig ng sa isang sora. Ang kanilang mga binti ay medyo maikli ngunit malalakas na nagbibigay daan sa kanila upang madaling makagalaw sa mga makakapal na halaman. Isa sa mga pinakakapansin-pansing katangian ng Dhole ay ang kanilang maikli at malapad na nguso na nagbibigay sa kanila ng kakaiba at halos parang oso na itsura. Ang adaptasyon na ito ay pinaniniwalaang may kaugnayan sa kanilang malakas na kagat at kakayahang durugin ang mga buto.
Ang paglalakbay ng ebolusyon ng Dhole ay nakaukit sa mga fossil, isang patunay ng kanilang katatagan at kakayahang umangkop. Ang mga ebidensya mula sa mga fossil ay nagmumungkahi na ang mga ninuno ng Dhole ay gumagala sa mundo milyon-milyong taon na ang nakalilipas, at ang kanilang nasasakupan ay umabot pa hanggang sa Europa. Sa paglipas ng panahon, ang nasasakupan ng Dhole ay lumiit, pangunahin dahil sa paglaki ng populasyon ng tao at pagkapira-piraso ng kanilang tirahan. Gayunpaman, nag-iwan sila ng mga bakas ng kanilang nakaraan sa anyo ng mga fossil na nagbibigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa kanilang kasaysayan ng ebolusyon. Ipinakita ng mga pag-aaral sa genetika na ang Dhole ay mayroong natatanging sangay sa puno ng pamilya ng mga aso na naiba sa mga lobo, jackal at mga alagang aso. Ang kanilang landas ng ebolusyon ay nagbigay sa kanila ng mga natatanging katangian, kabilang ang kanilang istrukturang panlipunan, mga diskarte sa pangangaso, at maging ang kanilang mga tunog. Ang kwento ng Dhole ay isang paalala ng patuloy na pagbabago ng buhay sa mundo at ang kahalagahan ng pag-unawa sa nakaraan upang mapangalagaan ang kinabukasan. Ang istrukturang panlipunan ng Dhole ay isang patunay ng lakas ng kooperasyon. Namumuhay sila sa mga grupo na karaniwang binubuo ng lima hanggang labindalawang miyembro, bagamat may naitala ng mga grupo na umabot sa apatnapu. Di tulad ng ibang uri ng aso, ang mga grupo ng Dhole ay kadalasang mayroong maraming babaeng nagpaparami, isang estratehiya na nagpaparami sa kanilang potensyal na magparami. Sa loob ng grupo, mayroong masalimot na hierarkiya na pinananatili sa pamamagitan ng kombinasyon ng mga tunog, galaw ng katawan, at mga ritual ng dominasyon at pagsuko. Tinitiyak ng istrukturang panlipunang ito na ang grupo ay gumagana bilang isang nagkakaisang unit na nagpapahintulot sa kanila na manghuli ng epektibo at sama-samang palakihin ang kanilang mga anak. Ang mga Dhole ay mahuhusay na mangangaso na kayang patumbahin ang mga mas malaki sa kanilang prey. Ang kanilang mga diskarte sa pangangaso ay kahanga-hanga dahil sa koordinasyon at pagtutulungan. Madalas silang gumagamit ng paraan ng paghabol kung saan ang iba't ibang miyembro ay nagpapalitan sa paghabol sa prey hanggang sa ito ay mapagod. Ang kanilang mga tunog ay may mahalagang papel sa pag-coordinate ng kanilang mga pag-atake, gamit ang iba't ibang uri ng ungol, sipol at tahol upang makipag-usap sa isa't isa.